Aral natutunan ko kay Sundiata. Ang epiko ni Sundiata ay nagtuturo ng maraming aral. Ngunit isa sa pinakamahalaga ay ang kahalagahan ng pagtitiyaga at determinasyon sa harap ng mga pagsubok. Si Sundiata ay nagpakita ng matinding tapang at katatagan sa pagharap sa mga hamon ng kanyang buhay. Mula sa kanyang kapansanan noong kanyang kabataan hanggang sa kanyang laban para sa kanyang bayan laban sa tiranya. Ang epikong ito ay nagpapakita rin ng halaga ng pagsasama-sama at pagkakaisa sa pagtamo ng tagumpay laban sa mga pagsubok ng buhay.
Thanks for watching!